Sekreto ni Cong TV at ng Team Payaman that you need to know. When I entered Payamansion, marami na akong na-edit at marami na ding na-witness. E-expose ko na ang sekreto ng Team Payaman na probably sa akin nyo lang maririnig. Scripted. Well, obviously, clickbait tong video na to. But I really want to share this with you about secrets on editing. How to make your content more funnier para di mo na kailangan gumamit ng laugh track. Oo, ng scripted eh. But this is the scenario. Pag nagbibiruan ka at meron binigay na punchline ng katabi mo, tapos hindi mo nakuha, pwede mo namang paulit to. Or nag-vlog ka at nakaisip ka ng magandang punchline, pwede mo itong pasabi sa iba. Comedic pause. This is much better kesa sa laugh track. Ganito lang naman kasimple ang comedic pause eh. First, lagyan natin to ng background music. Then, pag magbibitaw ka na at magsasabi ka na ng punchline, bigla itong mawawala. Hard cut. Ito maganda gamitin pero di mo kailangan ng punchline. Marami itong use and nakakatawa talaga siya. Wala na pala akong kape. Pero anyways, nagbabawas naman talaga ako sa kape. Ay. Well, after I apply these things, I assure you, mas magiging entertaining ang vlogs mo. Follow my socials for more content.